Dekada setenta nang naging matunog ang Sagrado Corazon Senior o mas kilala sa tawag na Tadtad. Isang Christian vigilante group na nagtataglay ng kapangyarihan sa pamamagitan ng ritual at kanilang sinasabing anting-anting. Dati kaanib ng pamahalaan ang grupo sa pagtuligsa sa nooy umuusbong na insurgencies sa ating pamahalaan. Isa sa pinakakilalang pinuno sa nasabing samahan ay si Roberto Madrina Junior kung saan ay nililihis nito ang pangalan ng Tadtad at tinatawag ang kanilang grupo na Catholic God Spirit na noon ay isa lamang religious group organization. Nakasaad sa banal na kasulatan ang paggamit ng kanilang tinataglay na kapangyarihan bilang panlaban sa mga masasamang element o sinumang itinuturing nilang banta sa kanilang grupo.
There was a clear and imminent danger on the part of the government troops.
Isa pang claim ng grupo na ikinamangha ng marami ay hindi sila tinatabla ng anumang bala ng baril. Buwan ng Agosto,
We will conduct our own investigation and uh, we will find out uh, any accountability or culpability on the part of people.
taong dalawang libo, sa bayan ng Bukidnon, ang grupong Tadtad na noon ay hindi kayang tabla ng bala at walang takot sa anumang sandata ay masusubok sa kamay ng C A F G U, bitbit ang matataas na kalibre ng baril kung saan sa loob lamang ng ilang minuto ay kaya silang ubusin. Yun ay kung hindi gagana ang kanilang taglay na anting-anting.
Sa naganap na labanan sa pagitan ng mga pulis at mga miyembro ng kulto noong Biyernes, dalawampu ang namatay, kabilang ng apat na miyembro ng C A F G U na kasama ng mga pulis para arestuhin ang isang miyembro ng kulto.
Sinubukan kong kausapin na sumurrender na lang ng mahinahon. Pati nanay at tatay niya sinama ko na para makumbinsi, pero nagmatigas talaga siya.
Tunghayan natin ang detalyadong dokumentaryong ito sa pagpapatuloy ng istorya. Dekada setenta nang maitatag ang Samahang Sagrado Corazon Senior o mas kilala sa bansag na Tadtad. Ito ay itinatag ng isang nagngangalang Sagrado Junior na noon ay isang retiradong military na nakatira sa munisipalidad ng Inisiao, Misamis Oriental. Nang mga panahong iyon, ang nasabing tagapagtatag ng grupo at siya ring namumuno ay sinasamba rin ng kanyang mga miyembro kung saan siya ay tinitingala na animoy isang santo o Diyos. Tinatawag din ng mga miyembro ang tagapagtatag sa alias na Papa Sagrado at sila ay nagsasagawa ng iba't ibang mga ritual. Ang ilan sa mga ito ay galing sa Romano Katoliko.
Ang nasabing grupo ay gumagamit ng mga anting-anting kung saan ito'y pinaniniwalaan nilang nagbibigay sa kanila ng proteksyon at kapangyarihan. Karamihan din umano sa ginagamit nilang anting-anting ay ang mismong kneecaps ng mga walang buhay na tao o mas alam sa tawag na tuway-tuway. Pinaniniwalaan nila na isa itong mabisang sandata na kayang magbigay sa kanila ng kapangyarihan at proteksyon, dahilan kung bakit hindi sila tinatabla ng bala o kaya naman ay ng kahit na anong klase ng patalim. Ang mga miyembro rin, bago sila tuluyang maging kasapi, ay kinakailangan na dumaan sa initiation rites at pananampalataya upang malinis ang kanilang espiritual at pisikal na kalooban. Sa nasabing ritual, lumuluhod ang mga ito kada tatlong oras nang sa gayon ay maipagkaloob sa kanila ang kapangyarihan na kanilang inaasam. Suot din ng mga miyembro ang iba't ibang uri ng mga kwintas at kasuotang taglay ang mga nakasulat na orasyon. Makikita rin dito ang sulat ng pangalan na Tadtad. Bago rin maging ganap na kasapi ng Tadtad, sila ay nilalagyan ng galo sa braso dahil kailangan munang malampasan ang ritual kaugnay sa pagtaga sa mismong braso ng individual upang malaman kung sila ba ay tatablan o kung hindi naman ay nangangahulugan ito na hindi na ipagkaloob na sa kanila ang proteksyon mula sa mga ritual. Sa pagkakataon naman na nag-iwan ng sugat ang Tadtad, ay indikasyon ito na wala pang proteksyon, kaya naman hindi pa tuluyang kikilalaning opisyal na miyembro ng grupo ang isang individual. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting dumami ang mga kasapi ng grupo at naging matunog din ang pangalan nila, kaya naman ginamit na sila ng pamahalaan bilang isang military organization o isang samahan na kaanib ng mga militar. Dahil sa mga panahong iyon ay unti-unti na ring umuusbong ang Moro insurgency sa ilang bahagi ng Mindanao. Unang nabuo ang paramilitary organization kung saan tinawag itong B S D U o Barrio Self-Defense Unit na binubuo ng mga sibilyang inatasan ng pamahalaan upang labanan ang nooy papausbong na grupo ng Hukbalahap. Sa pagpasok ng termino ni Marcos, ang B S D U o ginawang C H D F o Civilian Home Defense Unit. Kalaunan nang mapatalsik sa pamumuno si Marcos ay nabuwag din ang binuo nitong grupo at pinaltan ng tinatawag na C A F G U na binuo ng Administrasyong Aquino under A F P Reservist Act upang labanan ang patuloy na pag-usbong ng insurgency sa bahagi ng Mindanao.
Dahil dito, nasubok ang taglay na kapangyarihan ng anting-anting ng mga kasapi ng kultong Tadtad. Nasaksihan din ng mga otoridad ang kapangyarihan ng mga ito na hindi tinatabla ng mga bala o kahit anumang uri ng patalim na nagresulta rin ng pakikisapi ng ilang militar sa grupong Tadtad. Nang sandaling maging mabisa ang samahan ng Tadtad at militar, doon nag-umpisang magkaroon ng pansamantalang kapayapaan ang isla ng Mindanao. Ngunit sa kabila ng nakamit na kapayapaan ay napalitan ito ng mapang-abuso at tila naghari-harian ang ibang miyembro ng Tadtad, dahilan kung bakit nasangkot ang grupo sa mga gawaing ilegal tulad ng krimen at iba't ibang mga masasamang gawain. Ang nooy itinuturing na kasangga ng pamahalaan ay naging kalaban na rin nito dahil sa mga miyembro na may kapangyarihan ng aabuso. Nang tila lumala na ang pagkakasangkot ng grupong Tadtad sa iba't ibang klase ng krimen taong nineteen ninety-four, isang pangkat ng Tadtad ang lumipat at nagtungo sa Bukidnon kasama si Roberto Madrina na itinuturing ng grupo bilang kanilang lider nang sa gayon ay maiwasan ang pagkakasangkot na dumudungis sa pangalan ng Tadtad. Dito nagsimulang baguhin ang kanilang samahan kung saan sila'y tinawag na kasapi ng Catholic God Spirit at sinabing hindi sila kasapi ng Tadtad dahil isa silang religious group organization na tumatalima sa banal na kasulatan kung saan sila ang sundalo ng Diyos na lumalaban-laban sa mga nagkakalat ng kasamaan. Ngunit nagbagong anyuman sila at iniba man nila ang kanilang pangalan, nasasangkot pa rin sila sa iba't ibang klase ng krimen kung saan isa sa mismong tagapamuno ang nakagawa ng karahasan ukol sa isang sibilyan. Nang maging wanted ang pinuno sa kasong frustrated murder, buwan ng Agosto taong two thousand ay pinasok na ng puwersa ng militar at kasundaluhan ang liblib na bahagi ng lugar kung saan namamalagi ang grupong Catholic God Spirit. Dalawang araw bago ang madugong engkwentro, una nang tinungo ng mga otoridad si Roberto Madrina kung saan may bitbit ang mga ito na warrant of arrest. Ngunit nanatiling kalmado lamang si Roberto at hindi ikinabahala ang tangkang pag-aresto sa kanya dahil sa kilala ang kanilang grupo bilang protektado ng anting-anting. Doon na nagsanib ang puwersa ng mga militar at C A F G U upang mapasuko ang grupo sa mapayapang pamamaraan. Ngunit sa halip na sumuko ay nagpakita ito ng pagiging agresibo kung saan wala itong planong sumuko. Nagtangka rin itong bumunot ng bolo dahil mataas ang kumpiyansa niyang hindi tatalaban ng anumang tama ng baril. Dahil sa ginawa ni Roberto, doon na nagpasyang magpaulan ng bala ang mga otoridad para na rin protektahan ang kanilang mga sarili. Sa puntong ito ng video, nasaksihan ng live telecast ng mga news channel ang madugong pagratrat kay Madrina ng mga C A F G U. Ilang sandali ring hindi tinabla ng bala ang lalaki, ngunit hindi rin nagtagal ay natadtad din ito ng tuluyan. Agad din nagsimulang umatake ang mga kasamahan ni Roberto at bitbit ng mga ito ang kanilang mga armas na karamihan ay mga bolo lamang. Walang kalaban-laban sa matataas na kalibre ng baril ng mga militar at C A F G U. Sa paniniwalang sila ay immortal at hindi tinatabla ng bala, agad na sumugod ang mga ito sa otoridad, dahilan kung bakit sinapit ng mga ito ang kaparehong kapalarang sinapit ni Roberto. Sa ilang minutong engkwentro, humandusay ang labing-anim na kasapi ng grupo. Sa ibang mga kuha ng kamera ay makikitang tumatawa pa ang ilang miyembro ng C A F G U habang tinatadtad ng bala ang mga walang kalaban-labang miyembro ng Tadtad na may bitbit lang na mga bolo o itak. Sa kabilang banda, tatlong militar ang nalagas at nadamay din ang isang sibilyan na sinasabing sumama lamang sa planong pag-aresto kay Roberto. Ayon sa ibang kasapi ng Tadtad, hindi tumalab ang kapangyarihan ng anting-anting dahil sa ang mga ito ay labis na makasalanan. Dagdag pa nila, tatalab lamang ang kapangyarihan ng agimat kapag ginamit nila iyon sa maayos at hindi sa kasamaan. Kaya naman hindi nakapagtataka na dinanas ni Roberto at ng iba pang labing-anim na miyembro ang kanilang katapusan sa kalunos-lunos na paraan. Pahayag naman ng Commission on Human Rights ay isa itong malinaw na paglabag sa karapatang pantao. Overkill. Ito ang tahasang ibinato ng C H R laban sa mga miyembro ng militar at C A F G U na kasama sa pagratrat sa labing-anim na miyembro ng Tadtad. Ang Tadtad ay isa lamang sa napakaraming grupo sa Pilipinas. Ang mga iyon ay may kani-kaniyang paniniwala, mga ritual o mga iba pang pangrelihiyong aktibidad. Marami rin sa mga iyon ay lumalaban para sa kanilang mga karapatan. Ngunit hindi rin maitatanggi na may iba na katulad ng kultong Tadtad na ginamit ang kanilang pangkat sa kanilang pansariling kapakanan at nakakagawa ng ilang mga kalabisan. Sa aking opinyon, naging marahas man at kalunos-lunos ang sinapit ng grupong ito sa kamay ng ating mga militar, ay naway magsilbing aral ito sa atin upang maging matalino at may respeto sa anumang aksyon natin sa kasalukuyan at gagawin sa hinaharap, pansarili man ito o para sa isang grupong may isang layunin, ay lagi nating isaalang-alang ang kapakanan ng nakakarami at hindi natin sasagasaan ang karapatan nila. So ngayon, alam mo na ha?